Ang panalangin na ito ay isang makapangyarihang sigaw para sa kalayaan at proteksyon na nag-aanyaya sa lahat na palayasin ang mga espiritual na kadena at matagpuan ang tunay na kalayaan kay Kristo. Binibigyang diin nito ang kapangyarihan ng pangalan ni Jesus, ang kahalagahan ng pakikisama at ang makapangyarihang pagbabago ng pasasalamat. Sa pag-isa sa panalangin, hinihikayat ang mga kalahok na patatagin ang kanilang pananampalataya, protektahan ang kanilang mga buhay espiritual at hanapin ang suporta sa komunidad habang natututo silang linangin ang isang pusong mapagpasalamat at alerto. Ang panalangin na ito ay hindi lamang nag-aalok ng kalayaan, kundi pati na rin ang daan patungo sa espiritual na pagbabago at pagpapanatili ng nakamit na kalayaan. Ilang beses ka nang nakaramdam na napapaligiran ng isang hindi nakikitang kadiliman na para bang may humahatak sa'yo pababa? Maaaring tila kahit gaano ka man lumaban, may isang pighati na patuloy na sumusunod sa'yo. Ito ay isang bagay na naranasan na ng marami sa atin, mga sandaling ang bigat ng espiritual ay tila nakabibingit at ang lahat sa paligid ay nagsisimulang gumuho. Pero bakit ito nangyayari? Isipin mong mabuti, natanong mo na ba kung ang mga laban na ito, ang mga sandaling pagdududa ay simpleng pagkakataon lamang? O mayroong isang espiritual na puwersa na kumikilos sa mga anino na sinusubukang pahinain ang iyong pananampalataya, nakawin ang iyong kapayapaan at hadlangan ang iyong tagumpay? Naniniwala ako na, bilang mga Kristiyano, lahat tayo ay nakakaranas ng mga espiritual na laban. At ang pighati ng kasamaan ay totoo. Hindi tayo nagsasalita ng simpleng pagkatamlay kundi ng malalim na damdamin na mayroong humaharang sa iyong paglalakbay kasama ang Diyos na parang may isang hindi nakikitang hadlang sa pagitan mo at ng kapayapaang ipinapangako niya. Nararamdaman mo na ba ito? Dahil naramdaman ko na. At hindi ito madali. Ngunit narito ang isang bagay na natutunan ko kapag natukoy natin na mayroong espiritual na laban na nagaganap, hindi tayo maaaring patuloy na lumaban gamit ang maling mga armas. Hindi mo maaaring baliwalain ang problema at asahang mawawala ito sa kanyang sarili. Sinubukan mo na bang lutasin ang mga bagay na ito gamit ang iyong sariling lakas? Hindi ito gumagana, hindi ba? Sinubukan ko rin at lalo lamang akong napagod. Ngayon, maaaring iniisip mo, ano ang dapat kong gawin? At dito pumapasok ang kapangyarihan ng panalangin. Ang panalangin na gagawin natin ngayon ay hindi lamang mga walang kabuluhang salita. Ito ay isang armas. Isang makapangyarihang armas upang putulin ang mga kadena na nakakabigti sa'yo. Naisip mo na ba ang kapangyarihan na taglay ng pangalan ni Jesus? Ano ang maaaring mangyari kung simulan mong gamitin ito ng may kapangyarihan, ng walang takot? Ngayon ay hindi lamang isang araw. Ngayon ay ang pagkakataon na tumayo ka at sabihin, tama na. Hindi na ako magiging alipin ng kasamaan. Hindi mahalaga kung gaano katagal mong pinagdaraanan ito, oras na upang ipagkatiwala ang lahat sa kamay ng Diyos at hayaang magsimula siya sa pagkilos. Ngayon na handa na tayong labanan ang pighati na ito, pag-usapan natin ang kahalagahan ng panalangin. Naisip mo na ba kung bakit maraming beses ang panalangin ay tila nalilimutang gawin na parang ito ang huli nating ginagawa? Minsan, sinisikap nating lutasin ang lahat gamit ang ating sariling lakas, ngunit nakakalimutan natin na ang kapangyarihan ng Diyos ay isang panalangin lamang ang layo. Bakit ito nangyayari? Nakakalimutan ba natin na ang panalangin ay ang pinakamakapangyarihang armas na mayroon tayo? Nakaranas na ako ng mga sandali kung saan ang tanging magagawa ko ay manalangin. At sasabihin ko sa iyo, kapag ikaw ay lumuhod at humiyaw kay Diyos ng taos puso, nagsisimula nang magbago ang mga bagay. Maaaring hindi ito agad makita, ngunit nagbabago ang espiritual na kapaligiran. Napansin mo na ba ito? Kapag ikaw ay nagdarasal, kahit sa katahimikan, parang may nagsisimulang kumilos na para bang may mas mataas na puwersa na kumukuha ng kontrol. At alam mo kung bakit ito napakalakas? Dahil sa panalangin, ibinibigay natin ang lahat kay Diyos. Kapag ikaw ay nagdarasal, hindi ka lamang humihingi ng tulong, kundi kinikilala mong siya ay mas malaki kaysa sa anumang kasamaan o kahirapan. Naisip mo na ba ito? Ang pagdarasal ay parang pagbubukas ng mga pintuan ng langit para makapasok si Diyos at labanan ang iyong mga laban. Maaaring narinig mo na ito noon, ngunit ngayon, nais kong talagang maunawaan mo kung gaano ito katotoo. Isipin mo, kung si Diyos ay makapangyarihan sa lahat ng bagay, bakit tayo patuloy na nakikipaglaban ng mag-isa? Ang panalangin ay nagbabalik sa atin sa tamang lugar, sa ilalim ng proteksyon at kapangyarihan ni Diyos. At ang kapangyarihang ito ay isang bagay na hindi kayang labanan ng kasamaan. Naranasan mo na bang manalangin na may ganitong katiyakan? Na sa pagtawag sa pangalan ni Jesus, nanginginig ang kaaway? Kung hindi, yun ang gagawin natin ngayon.
Huwag hayaang pigilin ka ng pagdududa o takot. Ngayon ang araw na makikita mo ang kapangyarihan ng panalangin na tunay na kumikilos. Pero, para dito, kailangan mong pumasok ng may pananampalataya. Ngayon na naunawaan na natin ang kahalagahan ng panalangin, handa na tayong lumipat sa susunod na hakbang, gumawa ng panalangin para sa kalayaan. Ngunit bago tayo magsimula, nais kong itanong sa iyo, naranasan mo na bang kahit nagdarasal ka, minsang parang hindi nagbabago ang mga bagay? Parang mas malakas ang mga kadena na nakakabigti sa iyo kaysa sa iyong pananampalataya? Naranasan ko na ito. May mga pagkakataon na kahit sumisigaw ako kay Diyos, ramdam ko pa rin ang bigat ng pighati. At alam mo ba ang natutunan ko? Minsan, hindi dahil hindi naririnig ni Diyos, kundi dahil ang panalangin ay kailangang mas malalim, mas nakatuon. Kailangan nating manalangin na may kapangyarihan, alam na sa pangalan ni Jesus, mayroon tayong kapangyarihang putulin ang anumang kadena. Napanalangin mo na ba ito na may ganitong katiyakan? Kapag naunawaan natin na hindi tayo nag-iisa sa laban na ito, kundi mayroon tayong kapangyarihan ni Kristo, nagbabago ang lahat. Naisip mo na ba ito? Nang sabihin ni Jesus na lahat ng ating itali sa lupa ay itatali sa langit, binigyan niya tayo ng isang espiritual na susi. At ang susi na ito ay nasa iyong mga kamay. Ngayon, kung nandito ka, kung hinahanap mo ang kalayaan na ito dahil si Diyos ay nagtatrabaho na. Pero, kailangan mong gawin ang iyong bahagi. Ngayon, mananalangin tayo ng may tapang. Ay deklara natin na ang lahat ng pighati, lahat ng kasamaan na humahadlang sa iyong buhay ay babagsak. Naniniwala ka ba dito? Isipin mo sandali, ano ang bigat na dala mo ngayon? Ano ang nagpapahirap sa iyo? Takot, pagkabalisa, mga problemang pinansyal, mga nasirang relasyon. Ngayon ang oras para ipagkatiwala ang lahat ng ito kay Diyos. Ngunit hindi sa isang pasibong paraan, kundi na may kapangyarihan. Dahil sa Kristo, hindi tayo biktima, tayo ay higit pa sa mga nagwagi. At maaari kang magtanong, talagang may kapangyarihan ba ang panalangin na ito? Sinasabi ko sa iyo, hindi dahil malalakas tayo sa ating sarili, kundi dahil nakakonekta tayo sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ngayon, magkaisa tayo sa pananampalataya at sabay-sabay tayo humiyaw. Makikita natin ang mga kadena na napuputol, hindi sa pagkakataon, kundi dahil sa katiyakan na ang pangalan ni Jesus ay mas malaki kaysa sa anumang kasamaan.
Ngayon na handa na tayo para sa panalangin ng kalayaan, mahalagang maunawaan ang isang bagay, ang kapangyarihan ng pangalan ni Jesus. Natanong mo na ba kung bakit napakahalaga na manalangin sa pangalan ni Jesus? Ano ang espesyal sa pangalang ito na ginagawa itong napakapangyarihang armas? Naalala ko nang simulan kong maunawaan ang tunay na kahulugan ng panalangin sa pangalan ni Jesus. Hindi ito simpleng parirala na inilalagay natin sa ating mga panalangin. Ang pagdarasal sa pangalan ni Jesus ay nangangahulugang tinatawagan natin ang pinakamataas na otoridad ng langit at lupa. Parang inilalagay natin ang kapangyarihan ng Diyos sa aksyon. Naisip mo na ba ito? Bawat pagkakataon na sinasabi nating sa pangalan ni Jesus, ay dinedeklara natin na ang ating hinihingi ay hindi nakasalalay sa ating lakas, kundi sa kapangyarihan ni Kristo. At ito ang dahilan kung bakit nanginginig ang kasamaan sa pangalan na ito. Napansin mo na ba kung ano ang nangyayari sa espiritual na mundo kapag binanggit mo ang Jesus? Walang puwersa ng kadiliman na makakalaban. Ngunit narito ang tanong, kapag ikaw ay nagdarasal. Nagdarasal ka ba na may ganitong kamalayan? O baka minsan, ang mga salita ay lumalabas mula sa iyong bibig, ngunit walang kumpiyansa sa kapangyarihan na dala nito. Nagawa ko na ang pagkakamaling iyon. Maraming beses, nagdarasal ako sa pangalan ni Jesus na hindi talagang naniniwala sa sinasabi ko. At alam mo ang nangyari? Wala. Nanatiling pareho ang mga bagay. Ngunit nang simulan kong manalangin na may otoridad, na tunay na naniniwala sa kapangyarihan ng pangalan ni Jesus, lahat ay nagbago. Naranasan mo na ba ito? Kung hindi, ngayon ang tamang panahon para subukan ito. Ngayon, hindi lamang ito tungkol sa pagsasabi ng pangalan ni Jesus, kundi tungkol sa pagtitiwala sa kung ano ang kinakatawan ng pangalang ito. Isipin mo ang lahat ng laban na pinanalo ni Jesus para sa iyo. Isipin mo ang sakripisyo sa krus, ang pagkabuhay na muli at ang kapangyarihang ibinigay niya sa atin. Binabago nito ang lahat. Kapag nagdarasal ka na may ganitong pananampalataya, walang kadena ang makakalaban. Walang kasamaan ang patuloy na makakapang-api sa iyo. Kaya't itatanong ko sa iyo, ano ang kadena na kailangang putulin ngayon? Anong kasamaan ang kailangang palayasin mula sa iyong buhay? Manalangin tayo na may tiwala na alam na ang pangalan ni Jesus ang susi sa kalayaang ito. Hindi mahalaga kung gaano katagal kang nakipaglaban, maaaring ngayon ang araw na magbago ang lahat kung ikaw ay mananalangin na may pananampalataya at kapangyarihan.
Ngayon na napag-usapan na natin ang kapangyarihan ng pangalan ni Jesus, narito ang tanong. Paano natin mapapanatili ang kalayaang ito? Paano masisiguro na pagkatapos ng panalangin ngayon, ang kasamaan ay hindi na muling babalik upang mang-api sa iyo? Naisip mo na ba ito? Maraming beses, nagdarasal tayo, nakakaramdam ng kalayaan, ngunit pagkatapos ng ilang panahon, tila bumabalik ang pighati na mas malakas. Naranasan mo na ba ito? Naranasan ko na ito. Naalala ko ang mga sandali na pagkatapos ng isang malaking tagumpay espiritual, parang bumabalik ang kaaway na mas malakas pa. At bakit ito nangyayari? Dahil ang kaaway ay hindi madaling sumusuko. Sinusubukan niyang makahanap ng mga puwang, mga paraan upang muling mang-api sa atin. At dito kailangan nating maging alerto. Nagbabantay ka ba sa iyong espiritual na buhay? Minsan, sinubukan tayong atakihin ng kaaway gamit ang pagdududa, mga pag-iisip ng pagkatalo. Ngunit ang pananampalataya ang nagpapaalala sa atin kung sino si Diyos at kung ano ang ginawa niya para sa atin. Kapag itinaas mo ang kalasag ng pananampalataya, hindi ka matutukso ng mga kasinungalingan na iyon. Ngunit kung ilalagay natin ang kalasag na iyon sa tabi, nagiging marupok tayo. At iyon ang dahilan kung bakit kailangan nating patuloy na palakasin ang ating pananampalataya, mamuhay sa panalangin at umasa sa mga pangako ng Diyos. Kaya ngayon na alam mo na ang kahalagahan ng proteksyon sa espiritu, ano ang susunod mong hakbang? Ngayon ang araw upang magpasya na ikaw ay magpapalakas ng iyong buhay na isusuot mo ang baluting ito araw-araw at walang makakaapekto sa iyo dahil ang iyong tiwala ay nasa Diyos. Makikipag-commit ka ba sa ganitong desisyon? Ngayon na napag-usapan natin kung paano maiiwasan ang ating buhay espiritual, kailangan nating talakayin ang isang mahalagang aspeto, ang kahalagahan ng pakikisama at komunidad. Naramdaman mo na bang nag-iisa sa iyong mga laban? Napansin mo na minsan ang pag-iisa ay isa sa mga pinakamatagumpay na armas ng kaaway? Naalala ko ang mga sandali na sa aking mga laban, ako'y nag-iisa, inisip na kaya kong labanan ang lahat ng mag-isa. At habang ako'y lumalayo sa mga tao, lalong naging mahirap ang laban. Naranasan mo na ba ito? Naramdaman mo na bang nahahabag ka sa mga problema, ngunit nag-atubiling humingi ng tulong? Karaniwan ito, ngunit isang pagkakamali na maaari nating maiwasan. Ang katotohanan ay nilikha tayo ng Diyos upang mamuhay sa komunidad. Kapag tayo ay magkakasama, ibinabahagi natin ang ating mga laban, mga tagumpay at pati na rin ang ating mga panalangin. Napag-isipan mo na ba ang kapangyarihan ng pagkakaisa kasama ng iba pang mga mananampalataya? Sinasabi ng Biblia na kung saan may dalawa o tatlong tao na nagtipon sa kanyang pangalan, naroroon siya. Ano ang ibig sabihin nito para sa iyo? Kapag tayo'y nagdarasal nang magkakasama, lumilikha tayo ng isang kapaligiran kung saan ang presensya ng Diyos ay maaaring magpakita sa makapangyarihang paraan. At hindi lang iyon. Kapag ikaw ay nakikilahok sa isang komunidad, nakakahanap ka ng suporta, paghihikayat at maging pagwawasto. Naisip mo na ba na minsan kailangan nating marinig ang tinig ng ibang tao na nagpapaalala sa atin ng katotohanan ng Diyos? Kapag napapalibutan tayo ng mga tao na may parehong pananampalataya, nagiging mas malakas tayo. Naghahanap ka ba ng ganitong pakikisama? O nag-iisa ka sa iyong mga pagsubok? Ngayon, narito ang isang pagninilay, kanino ka maaaring magtiwala upang ibahagi ang iyong mga laban? Mayroon ka bang mga kaibigan o kapatid sa pananampalataya na maaari mong ipanalangin at humingi ng tulong? Minsan, kinakailangan ng unang hakbang na humingi ng tulong. Isang pagpapakita ito ng lakas, hindi kahinaan. At baka magulat ka sa kung gaano karaming mga tao ang handang tumulong. Naisip mo na ba na ikaw ay maaaring maging sagot sa panalangin ng ibang tao? Tandaan natin, ang pakikisama ay hindi lamang tungkol sa pagtanggap ng suporta, kundi pati na rin sa pagiging suporta sa iba. Maaari kang maging kamay na nakatulong na kailangan ng isang tao sa mahirap na sandali. At kapag ginagawa natin ito, pinapalakas natin hindi lamang ang ating sarili, kundi ang buong katawan ni Kristo. Kaya, simula ngayon, paano kung magpapaalam ka na maghanap ng ganitong pakikisama? Makipag-ugnayan sa iyong simbahan, lumahok sa mga grupo ng panalangin o kahit na kumonekta sa mga kaibigan na may parehong pananampalataya. Tandaan na sama-sama tayong mas malakas at sama-sama kaya nating harapin ang anumang laban. Ano ang magiging hakbang mo ngayon upang palakasin ang mga ugnayang ito? Ngayon na napag-usapan natin ang kahalagahan ng pakikisama, pag-usapan naman natin ang practice ng pasasalamat. Naisip mo na ba kung paano maaaring baguhin ng pasasalamat ang iyong pananaw, lalo na sa mga panahon ng kahirapan? Kailan ang huling pagkakataon na nagpasalamat ka kay Diyos, kahit sa gitna ng mga pagsubok? Naalala ko ang isang panahon sa aking buhay kung saan parang lahat ay nagkakamali. Ang mga hamon ay nasa lahat ng dako at madali akong malugmok sa panghihina ng loob. Ngunit isang araw, may naghamon sa akin na simulan ang pagsulat ng tatlong bagay na pinasasalamatan ko araw-araw. At alam mo ba ang nangyari? Ang simpleng ehersisyong ito ay nagsimulang baguhin ang aking puso. Ang pasasalamat ay naging isang makapangyarihang kasangkapan upang labanan ang negatibidad at pang-aapi. Naisip mo na bang subukan ang ganitong bagay? Kapag tayo'y nagpapasalamat, binubuksan natin ang pintuan para sa kagalakan at kapayapaan ng Diyos. Ngunit hindi ito tungkol lamang sa pagpapasalamat para sa mga magagandang bagay. Ang tunay na pasasalamat ay pagkilala na kahit sa gitna ng bagyo, kasama natin si Diyos. Hindi niya tayo pinababayaan. Napansin mo ba na sa mga sandali ng krisis, ang pagtuon sa mga biyaya ay makapagbibigay sa atin ng bagong pananaw? Isang paalala na kahit sa gitna ng sakit, kumikilos si Diyos at nagmamalasakit sa atin. Narito ang isang mahalagang tanong, paano mo mapapalago ang isang pusong mapagpasalamat sa iyong araw-araw na buhay? Maaaring sa pamamagitan ng panalangin, pagmumuni-muni o kahit sa isang talaarawan ng pasasalamat. Naisip mo na bang simulan ang paglista ng maliliit na biyaya na iyong natatagpuan araw-araw? Minsan, ang maliliit na bagay ang siyang nagiging pinakamahalaga. Tulad ng sinag ng araw sa umaga, isang ngiti mula sa kaibigan, o kahit isang mainit na pagkain. Lahat ng ito ay mga biyayang pwedeng magpaalala sa atin ng pag-aalaga ng Diyos. Bukod dito, ang pasasalamat ay may kapangyarihang magpalaya sa atin mula sa hinanakit at sama ng loob. Kapag tayo'y mapagpasalamat, wala tayong puwang para sa galit o pagreklamo. Hindi ito nangangahulugan na hindi tayo nakakaranas ng mga pagsubok, ngunit tumutulong ito sa atin na makita ang liwanag sa gitna ng dilim. Nakakita ka na ba ng liwanag sa iyong mga pagsubok? Magpraktis tayo ng pasasalamat ng sama-sama. Sa puntong ito, paano kung huminto at mag-isip ng isang bagay na iyong pinasasalamatan? Hayaan mong ang pasasalamat na ito ay simulan ang pagpasok sa iyong puso at isip. Sa paggawa nito, lilikha ka ng kapaligiran na angkop para sa pagkilos ng Diyos sa iyong buhay. At sa pagtatapos ng araw, kapag tiningnan mo ang nakaraan, makikita mong kahit sa mga laban, palaging mayroong bagay na dapat ipagpasalamat. Makakatulong ito sa iyo na manatiling matatag at mamuhay sa kalayaan.
Ano ang magiging unang hakbang mo sa pasasalamat ngayon? Kung ang video na ito ay nakaantig sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang channel sa pamamagitan ng pag-subscribe upang maiparating natin ang salita ng Diyos sa iba pang tao. Salamat sa pagdalo hanggang dito at hanggang sa susunod na video.